Kag sa number 1, liwat nga naglupok ang Bulkan Kanlaon kaina sang aga. Wala sa mabaskog nga sigabong, pero tuman kadamo sang abo nga ginbuga sang bulkan, gani madamo sang lugar nga apektado. Ang nagkalaguba nga mga atop wala pa nakaayo, ginapaabot na nga maguba pa gid bangod sang abo. May report si Romeo Subaldo.
Amo sini kadamol sang abo nga ginbuga sang Bulkan Kanlaon sumugod las 5:51 kaina sang aga. Naglabot sa 4,000 meters ang kataason sang buga sang bulkan nga naglawig sang halos isa ka oras. Antes sini, may nabatyagan nga mga pagtay-og sa bulkan ang mga residente. Matapos ang 10 ka minutos, nag-amat-amat na dagdag ang abo. Ang highway pasaka sa Barangay San Miguel sa La Carlota City naga-zero visibility kon magsugat anay ang mga salakyan kay nagatap-ok ang abo. Ang mga salakyan nga nagaparking sa higad sang dalan natabunan sang abo. Ang mga dahon sa mga tanom may mga abo. Pati ang sulod sang health center sang barangay may mga abo naman. Ang mga atop sa mga balay liwat na naman nga natabunan sang abo. Gani nagalalain ang 78 anyos nga si Jun Laguyo. Wala pa maislan ang nagkalabuslot niya nga atop sa nagligad nga ashfall, subong nadagdagan na naman sang abo.
Galing kay kan, mga atop bala, kalabuslot.
Ang atop nyo? Nagkalabuslot sa abo?
Sa abo.
Wala pa nakaayo, ari na naman liwat.
Ari naman, oh. Wala pa kaayo, ari naman.
Suno sa mga residente, amo-amo lang kataas ang ginbuga nga abo sang bulkan sang paglupok sini sang December 2024. Ang kinalain kay may mabaskog nga lupok sadto, kag ang kaina wala sila sa may nabatian nga lupok. Pero ang mas maayo lang kay tungod ang mga residente malapit sa bulkan ang wala pa nakapauli. Nagapabilin sa gihapon sa mga evacuation centers ang mga nagapuyo sa sulod sang 6-kilometer danger zone.
Kay sang previous to, naiyawan gid kami papanaog sila sa tong nalabutan gid kami gab-i. Hapon sa naglupok, gab-i gid kami nakatapos nga ginpapanaog. At least sila subong ato na to sa city.
evacuation Oo.
So, diri na lang kami gabantay subong.
Buwas, magasukat na ang 4 ka bulan nga pagtener sa mga pumuluyo sa sulod sang 6-kilometer danger zone sa evacuation centers. Suno sa kay Pearly Sanson, ang Science Research Specialist sang PHIVOLCS sa La Carlota City, Minor explosive eruption ang natabo kaina sang aga. Bisan wala sa may nabatian nga lupok ang mga residente sa La Carlota, may iban nga areas nga may na-report nga nakabati sang daw daguob sa idalom sang duta antes naglupok ang kanlaon.
May ara kita reported nga may na ano sila nga rumbling sound.
Rumbling.
Sa Biak na Bato, sir.
Ah, dito.
Kag sa may ara man sa may Upper Pantao. Ini mga malapit ini siya sa crater ni Kanlaon.
Nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 3 ang bulkan suno sa PHIVOLCS. Panugyan nila sa publiko, tandaan nga basta magbuga sang abo ang bulkan, likawan ang maggwa. Kung hindi malikawan, siguraduhon nga magsuksok sang mask kay delikado sa lawas sang tawo ang abo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.